Silipin natin kung ilan yung ano niya na-produce ngayong araw. Kasi kaninang umaga ay ano to eh, 49 yung ano niya, yung, wait lang, natin na natin ha, yung PV. Tingnan natin yung PV ha. Battery ano, 64% ngayon ha. Ayan oh. Kitang-kita naman 64%. Dahil maghapon na ginawa yan. Ayan oh. So bali kaninang umaga iniwan ko siya 49. So makikita dyan PV, ayan. Ayan, makikita mo meron din kilowatt, KWH yan, kilowatts yan. Ayan oh. Ayan, 51, ibig sabihin naka-produce na siya ng ano, 2 kilowatts. Mga 2000 mAh. Diba? Oh, 2 kilowatt yan na ano niya ngayong maghapon na harvest. So ganun katindi siya, ganun to ka ano, yung solar panel is ano, nasa 3.3 kilowatt yung pwede pa niyang i-produce, i-harvest sa buong maghapon kapag talagang mainit ang sikat ng araw. So tuloy-tuloy lang gamit sa ano, maghapon. Kaya yan lang din yung natira, pero kahit ganun pa man, kahit 60% yung kanina ay matagal na po yan maubos. Matagal na maubos yan. Ayan, meron po tayong mga ano, parameter sa loob na talaga din po itong ano, sineset din ito. Kaya safe po itong gamitin. Meron siyang ano, kung nagtatanong po kayo, yung iba is baka masunog, meron po yung ano, low voltage and high voltage disconnect. Ayan. Ayan, marami siya. Ayan, 13.1 volts. So ganun po siya, and thank you and salamat sa panonood sa konting update. God bless.